Isang mapagpalang araw po muli, mga ka-FB. Baling alalay po ay magluluto ng tinolang manok. Ayan po yung kinuha natin, mga medyo buto-buto. Paa, ulo, saka ito po laman loob at ay balon-balunan yung guya. Ayan po, nakahingi po tayo ng papaya sa kapitbahay. Bale, gagamitin po nating mantika itong Star Margarine. Iba po kasi yung amoy ng Star Margarine. Tapos, ayan na po, sasangkutsan na natin yung bawang, sibuyas, luya. Hintayin lang po natin na mag golden brown. Para sunod na rin po natin yung mga karne ng manok. Ayan po, yung manok ng kapitbahay. Iba daw po kasi ang lasa pag ganito, manok ng kapitbahay. Ayan mga ka-FB. Bali, sasangkutsa lang natin yan para matanggal yung lansa. At lalagyan na rin po natin ng patis kasi na-produce sa vlog, yung patis daw po nakatanggal ng lansa. Kaya gayahin po natin kung totoo. At para kumapit na rin po yung lasa. Ayan na, medyo sangkutsa natin na kaunti. At ilagay na rin po natin yung Magic Sarap para lumasa na rin po at tumiim sa laman ng manok. Ayan ka-FB, ilagay natin yung isang sachet ng Magic Sarap. At hayaan lang po muna natin ng ganyan para medyo matuyo na kaunti. At ayan na po. Kadilaw na po ng sabaw <laughs> dahil nga si Star Margarine. At doon din po sa katas ng manok. Ayan na mga ka-FB. Bali, ang gagamitin po natin dyan ay yung hugas ng bigas. Yung pangalawang hugas ng bigas. Dahil nakapagdagdag din po ng lasa yung sabaw ng hugas ng bigas sa tinola. Ayan na mga ka-FB, oh, lumabas na ang dilaw ng sabaw. Medyo masarap na higupan natin ito mamaya mga ka-FB. Ayan. Palambutan lang natin na kaunti. At takpan natin. Buksan na po. Ayan na. Dilaw na dilaw na po. At ilalagay na rin po natin yung laman loob. Hinuli po natin para hindi po malusak. Halo-halo po yung itlog, yung guya ng manok. Dahil babae po yung nakuha natin manok. At yung laman loob, bituka, atay, balon-balunan. Ayan na mga ka-FB. Takpan uli natin. At ayan na. Malapit na po maluto. Ilagay na po natin yung papaya na nakuha natin. Iba talaga pag may kapitbahay ka mabait, magtitinola ka, ayan, nakahingi po. Wala tayong tanim eh. Namatay po nung nakaraang tag-ulan. At ito po, isa sa kagandahan, may tanim din po tayong sili. Iba po yung may bakuran ka talaga, may tanim ka at medyo maluwang nga. Sariwang-sariwa po yung dahon ng sili namin. Ayan mga ka-FB, dinahonan na natin. Iba po kasi lasa ng dahon ng sili.
Ayan, ilagay na po natin. At paluto na rin naman po yung kuan, niluluto natin tinola. Ayan. Bango po ng amoy, mga ka-FB. Nagugutom na alalay, medyo late na nga po ang ating tanghalian. Ayan po. Sandali lang po maluto yan dahil manipis lang naman ang dahon ng sili. Kaya hahanguin na rin po natin yan kagad-agad at gutom na po tayo sa luto po natin na tinola. Salamat, mga ka-FB. Pa-follow, like, and share po. Bye-bye!